<laughs> Palaka lang, oy, oh. <laughs> Palaka ka lang, oy.
Ano? Oh, kam, oh, Innova, oh. Ayan.
Bago pa yan eh. Pwede pa siguro yan. Silyado pa yan eh. Silyado pa yan pre. Bago pa. Wala pang kalikot yan. <laughs> Itong Vios pag lumusong to.
Ano?
Hindi sa atin, manood na naman tayo eh. Pwede naman tayo umilag eh. <laughs> Pwede naman tayo bumalik ng ano eh. Macapagal eh.
Ah, patay.
Hindi eh. Hindi pa, hindi pa abot yung tiyan niya. Ford, ay, Ford na walang problema sa tubig yan. Silyado ilalim yan eh. Iyon ang delikado pre, van.
Ito.
Oh. Yun ang delikado.
Ito armored car, oh.
Yung mga Ford yan, ano yan? Yung mga Ford na yan, pinapangano nila sa tubig yan eh. Pinapangharabas sa tubig yan.
<laughs> Tingnan mo yung bumper, tatanggal na ata. <laughs>
Basta Ford, nakaano yun sa tubig. Garantisado sa tubig yung Ford. Pinapasalya ang tubig yan eh. <laughs> Oo, oo, oo. Bah! <laughs> Hilamos siya. <laughs> Yan natin saan, saan yung tubig dyan.
Ay, malalim pre. Dapat gamit na siya.
<laughs> Malalim pala. <laughs> Yung mga guard nakapana oh.
Ah, wala. Malaki makina niyan eh.
Ito, mataas yan eh. Makina, mataas yan.
Patay, tirik pre. Tulak!
Tumirik? <laughs> Hindi yan tumirik sa tubig. Namatay yan kakaklats mo. Ano yan eh? Hindi pa abot nga yung ilalim mo. Baliw. <laughs> Sa sobrang nervyos namatay tuloy yung makina. <laughs> Tulak. Oh, one hundred. <laughs> one hundred ang bayad. Hindi naman inabot yung makina. Gago tong driver na to. Hindi niya ini-start ulit. Mahal ang singil dyan, boy.
Oh, ala, ilan na yan?
Oo. <laughs> Kala mo ha, mahal ang singil dyan.
Battery pre, twenty percent na lang pre.
Ha?
twenty percent na lang.
Ah, tara na. Alis na tayo. <laughs>